Good morning, guys. Good morning si. Nagapunta natin kuan, guys, no. Kining Bayugan Uno, guys, sa likod nila ni Ishel niya dinhi sa likuran dapit. Sada kay dinhi, guys. Timbasak na po dinhi, guys, no. Timbasak na po. No, tuloy tao dito. Oh. Tuloy tao dito, guys, oh, nag ano. Ah, timbasak na po siya, guys. Sada kay dinhi, guys, tayo mga balay dito sa Lagyo, oh. Mga dagkong balay. Kung guys, kining alumom kay dinhi, kaulanon. Ah, ang likod nga bahin. Ayan, grabe ka. Luwag kay nga mga basakan, guys. Grabe ka luwag nga basakan. Balay pod nila ni Hazel ay ito araw. Para guys, ang balay nila kato nga balay oh. Kato. Kato sa lipdan. Layo. Timbasak na isad. Na guys, oh. Timbasak. Ano siya ang Bayugan Uno, guys, luag kay basakan. Oh. Kalawd-lawd ang basakan din guys na diba kita niyo, guys, no. Dati wala pa ni kalsada, wala pa ni himui. Karon himuan na kay daghan kay mga balay dito, balay to. Tay mga balay dito. Muna na siya kalsada. So yun lang, guys, no. Salamat kay sa inyong tanan. Bye bye.